Ano ang aking gagawin upang malilinlang ko silang dalawa? Isip akong ideya. Kailangan kong m- maging wangis si Flamara gamit ang mga brilyante na ito. Brilyante. Kailangan ko maging wangis si Flamara.
Ngayon, kamukha ko na siya. Kailangan ko ng linlangin si Deia. Nandito na tayo. Pupunta muna ako roon.
Sige.
Andun si Deia. Linlangin ko siya. <laughs> Deia!
Bakit ang bilis mo naman?
Kalimutan lang ako. Pwede bang pahiram ang iyong brilyante?
Pwede naman. Brilyante ng hangin, inuutusan kitang pumunta ka kay Flamara.
Hindi ako si Flamara. <laughs> Ako si Mitena.
Hindi ikaw si Flamara! Ikaw si Metana! Extasetto! Extasetto! Ha! Pumunta dito si Mitena. Nagpanggap siya na ikaw si Flamara. Kinuha niya ang aking brilyante.
Tuwang-tuwa siya. Kailangan natin magsanay ng umaga. Tara na.